Mapianaldo, ako si Robert, isang indigenous forester ng Tagkulan Mountain Range mula sa Quezon, Bukidnon. Ngayong araw, maglalaba ako gamit itong baging na tinatawag namin na baloko.
Mula sa paggamit ng simpleng baging na balugo bilang panlaba sa mga damit, hanggang sa paggamit ng dahong alik-ik bilang pambalot sa sinaing, nariyan pa ang kinudkod na ginagamit naman ng mga katutubong Manobo bilang kanilang tradisyonal na ilaw. Kung limitado ang inyong kaalaman tungkol sa mga native plants and trees, sagot na raw kayo ni Robert cahapon, isang indigenous forester at ngayon isang TikToker.
Naniniwala kasi ako na by knowing yung native name sa mga halaman and integrating it into science if possible, mas makikita natin yung connection ng tao at biodiversity. Hindi lang for conservation lang siya, kundi mas maiintindihan natin yung relasyon ng mga halaman at ng tao.
Kasama rin sa mga gustong ipakita ni Robert ay ang mga alternative source ng carbs at fiber gaya ng native mais at adlay.
Yung intention ko na pagyabungin yung kultura, yung kaalaman is upang maituro din balik sa mga kabataan na manumbalik yung interest, lalo na sa mga katutubong pamayanan, katutubong kabataan.
Ayon kay Robert, ang mga kabataan ng kanilang tribo ay gumagamit na rin ng social media. Kaya lang,
It's alarming kasi maraming mga indigenous youth din na gumagawa ng social media in a way na hindi nakaka-represent ng tribo or ng kultura. Tayo bilang mga katutubo ay may sariling sistema, may sariling pag-unawa sa ating kalikasan.
Kaya naman sa paggawa ng videos at pag-mainstream ng mga katutubong kaalaman, unti-unti na raw ngayong naiintindihan ng mga katutubong kabataan ang kahalagahan ng kanilang kultura. Marami rin daw ang natutuwa sa mga videos niya. Lalo na ang mga matatandang minsang nakaranas gumamit ng mga halamang kanyang ipinapakita sa kanyang mga content.
Namimiss nila yun. Kumbaga, hindi ko naman sinadya na parang i-bridge yung ano yung knowledge ng mga elders ngayon, kundi parang natural lang na nanunumbalik sa kanila at nagsishare sila ng story. Natutuwa ako.
Kasabay ng Indigenous Peoples Month, maglaan sana tayo ng oras na kilalanin pa ang ating mga katutubong kababayan, lalo na ngayon na sila ay nasa online world na rin. Mobile journalist RR2BC po, hatid ang mukha ng balita.
Dot-dot ng pintura dito, dot-dot naman ang salamin doon. Yan ang mga karaniwang eksena sa loob ng workshop na ito sa Quiapo, Maynila. Ang mga artists at fabricators ang nagtutulungan para gumawa ng mga stained glass art. Kadalasan, ang mga uri ng art na ito ay makikita sa loob ng mga simbahan, gaya ng makasaysayang St. Martin of Tours sa Bulacan, St. Louis Church sa Batangas, at iba pa.
Kwento ng mahigit 3 dekadang artist na si Bong Reyes, nagsisimula ang proseso ng paggawa ng mga stained glass mula sa isang maliit na sketch. Saka ito gagawa ng malaking skill, puputulin, pipinturahan, at saka ibibake sa oven para kumapit ang pintura.
Lalagyan mo ng oil, haluin mo rito. Tapos i-bake yan. Pag na-bake na siya, yung kulay niya papasok sa salamin. Hindi mo niya matatanggal yan kahit anong gawin mo.
Hindi rin basta-basta ang pagputol at pagpinta sa mga stained glass dahil kailangan ilagay ang bawat piece sa ilalim ng ilaw para makita kung tama ang tagos ng liwanag nito. Dito rin malalaman kung maganda ba ang kalalabasan.
Ilalagay siya sa yung mga window. Yung kailan, di ba pag natamaan ng araw, lalabas yung kulay. Kaya kailangan pag ginagawa namin may ilaw.
Kadalasan ay tumatagal ng linggo at kung malaki naman, pwede itong umabot ng buwan o kahit taon paggawa sa mga ito. Ang presyo kada square foot ng mga stained glass na ito ay nasa halagang 2,000 pesos dahil magastos rin ang mga materyales. Worth it naman daw ang lahat ng pagod pag ikinabit na ang kanilang mga gawa.
Nakakabitan namin yung simbahan na medyo natutuwa yung mga katulad mga pare. Masarap ang pakiramdam.
Sa likod ng makukulay at detalyadong stained glass windows na ito ay ang pagsisikap at talento ng mga Filipino artists. Sila ang bumubuhay sa tradisyong ito na patuloy na nagpapaganda sa ating mga simbahan at iba pang mga lugar. Mobile Journal Ivan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.
Caucasian Ovcharka, Alabay, Aspin at Philippine Forest Dog. Ilan lamang yan sa mga breed ng asong matatagpuan mo sa Supero Dog Farm sa Amadeo, Cavite. Ang ilan sa mga aso dito umaabot sa laking 36 inches at sa bigat na 85 kilos. Kwento ng owner na si Melvin Cajigal, nakatuwaan niya lang noong una ang pagbili at pag-aalaga ng aso.
Lang siya eh, nagsimula siya as a hobby. Parang pambantay ko lang sa bahay. Kasi yung asawa ko, lagi akong wala, then yung asawa ko lang ang naiiwan sa bahay. So bumili ako ng isang aso. Isa siyang Doberman.
Ngayon, isinasaalang-alang na rin ni Melvin ang pagbibigay ng fulfillment para sa mga aso. Hindi rin naman daw kasi madali ang mag-maintain ng isang dog farm dahil bukod sa aspetong pinansyal, syempre kailangan din daw talagang paglaanan ng oras ang mga naglalakihang fur babies na to.
Imagine sa isang araw, 49 kilos ng hilaw na karne ang pinapakain namin sa isang araw. Siyempre, ang aso hindi pwede lagi nakakulong. Hindi sila pwedeng nasa isang lugar lang. Kailangan sila ay naglalakad, sila ay tumatakbo, ganyan.
Noong 2016, hindi na niya ito ipinagdamot sa mga kapwa niyang dog lover. Para sa mga gustong bumisita sa Supero Dog Farm, babala lang ni Melvin na huwag tingnan sa mata ang mga aso at magdala ng ekstrang damit. Para naman sa mga gustong maging pet owners dyan, ang payo ni Melvin sa kanila?
So, ang aso kasi hindi dapat tinitipid. I think yung breeding per se is not considered as a business. You consider it as a hobby. And then, maghanap ka ng sa peripherals nun.
Sabi nga nila, a dog is a man's best friend. Kaya tulad ni Melvin, patuloy lang na ipakita ang malasakit at pagmamahal kahit tao o aso pa man yan. Mobile Journal, Amy Atienza po, hatid ang mukha ng balita.